Saan yung karne niya? Yan, yan, yan yung kanya.
Yan, dilaw po.
Ay, ang kulay dilaw, lalagyan ng itlog. Ito ang umagang nadatnan ko sa Pag-asa Island kung saan may mga batang kumukuha ng sea urchin para sa kanilang tanghalian. Anong gagawin niyo dyan sa tihi-tihi?
Yan, sir.
Ha?
Lutuin, ulam.
Paano lulutuin?
Gawa ng itlog.
Ah, lalagyan ng itlog. Okay, ah. Patingin. Saan yung karne niya? Yan, yan, yan yung kanya.
Yan, dilaw po.
Ay, ang kulay dilaw, lalagyan ng itlog. Anong itlog lang? Saan mo nilalagay?
Yun, oh.
Ah, dito. Ito yung mga nakuha yung tihi-tihi. Tapos ito yung... Ay, yung laman. Hindi nilalagyan ng kanin yung tihi-tihi.
Pwede man ko riyan, di ko alam.
Ah, okay. Yung ginagawa nila sa Sulu.
Tagalan siya kay sir.
Oo, sa lansya. Ito yung tanghalian ninyo.
Hmm. Ulam-ulam eh.
Mahirap bang ulam dito sa Kalayaan? Sa Pag-asa?
Yun naman.
Ah.
Sir, di pa namin nilagyan ng bilang.
Ah, okay. Pero ilang kayo kakain yan?
Dalawa lang kami.
Ah, dalawa lang kayo magkapatid.
Hindi kay kapatid.
Ah.
Wala pamangkin ng bayaw ko.
Dalawa lang kayo kakain yan. Okay, ah.
May shell. Ano yan, ipiprito ninyo to?
Manlot, taklobo.
Taklobo, ano pong ginagawa niyo po dito sa Taklobo din?
Na ano, adobo.
Anong luto po niyan?
Adobo.
Adobo. Sapat na po ba yan sa pang-adobo? Ilang tao pong kakain yan?
Tatlong tao.
Tatlong tao. Malalaki po ba yung karne niyan?
Hindi masyado.
Tatlo. <laughs>